Pagkatapos ay lumapit kay Jesus ang mga Fariseo at ang mga eskriba na nanggaling sa Jerusalem, at sinabi nila, "Bakit lumalabag ang iyong mga alagad sa tradisyon ng matatanda? Hindi sila naghuhugas ng kanilang mga kamay bago sila kumain ng tinapay." Sumagot siya sa kanila at sinabi,
Bakit lumalabag naman kayo sa utos ng Diyos dahil sa inyong tradisyon? Sapagkat sinabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang magsalita ng masama sa ama o sa ina ay dapat mamatay. Ngunit sinasabi ninyo na sino mang magsabi sa kanyang ama o sa kanyang ina, anumang pakikinabangin mo mula sa akin ay ipinagkaloob ko na sa Diyos. Ang taong iyon ay hindi na kailangang gumalang pa sa kanyang ama. Kaya pinawalang saysay ninyo ang salita ng Diyos dahil sa inyong tradisyon. Kayong mga mapagkunwari, tama ang ipinahayag ni Isaias tungkol sa inyo nang sabihin niya, iginagalang ako ng bayang ito sa kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. At walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na itinuturo nila bilang mga aral ang mga alituntunin ng mga tao.
Pinalapit ni Jesus sa kanya ang mga tao at sinabi sa kanila,
Pakinggan ninyo ito at unawain. Hindi ang pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas sa bibig ang nagpaparumi.
Pagkatapos ay dumating ang mga alagad at sinabi sa kanya, "Alam mo bang nasaktan ang mga Fariseo nang marinig nila ang pananalitang ito?" Ngunit sumagot siya at sinabi,
Ang bawat halamang hindi itinanim ng aking ama na nasa langit ay bubunutin. Hayaan ninyo sila. Sila'y mga bulag na taga-akay. At kung ang bulag ay umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay.
Sumagot naman si Pedro at sinabi sa kanya, "Ipaliwanag mo sa amin ang talinghaga." At sinabi niya,
Pati ba naman kayo'y wala pa ring pang-unawa? Hindi pa ba ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi? Ngunit ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso at siyang nagpaparumi sa tao. Sapagkat nagmumula sa puso ang masasamang pag-iisip, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagsaksi sa kasinungalingan, at paglapastangan. Ito ang mga bagay na nagpaparumi sa tao. Ngunit ang kumain ng hindi naghuhugas ng mga kamay ay hindi nagpaparumi sa tao.
Umalis doon si Jesus at pumunta sa nasasakupan ng Tiro at Sidon. May isang babaeng Cananea na mula sa lupaing iyon ang lumabas at nagsimulang sumigaw.
Mahabag ka sa akin, O Panginoon, anak ni David. Ang anak kong babae ay pinahihirapan ng isang demonyo.
Ngunit hindi siya sumagot sa kanya kahit isang salita. Lumapit ang kanyang mga alagad at nakiusap sa kanya na nagsasabi, "Paalisin mo siya, sapagkat nagsisisigaw siya at sumusunod sa hulihan natin."
Ngunit sumagot siya at sinabi,
Ako'y hindi sinugo maliban sa mga nawawalang tupa ng sambahayan ni Israel.
Ngunit lumapit siya at lumuhod sa kanya na nagsasabi,
Panginoon, tulungan mo ako.
Siya ay sumagot at sinabi,
Hindi mabuti na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon ito sa mga aso.
Ngunit sinabi niya,
Oo, Panginoon. Subalit maging ang mga aso ay kumakain ng mga mumo na nalalaglag mula sa hapag ng kanilang mga Panginoon.
Nang magkagayoy sumagot si Jesus at sinabi sa kanya,
O babae, napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyayari sa iyo ang sinasabi mo.
At gumaling ang kanyang anak sa oras ding iyon. Umalis si Jesus doon at dumaan sa baybayin ng dagat ng Galilea. Umakyat siya sa bundok at naupo roon. Lumapit sa kanya ang napakaraming tao na dala ang mga pilay, mga lumpo, mga bulag, mga pipi, at marami pang iba. Inilagay nila ang mga ito sa kanyang paanan at sila'y pinagaling niya. Kaya't namangha ang maraming tao nang makita nilang nagsasalita ang mga pipi, gumaling ang mga lumpo, lumalakad ang mga pilay, at nakakita ang mga bulag, at niluwalhati nila ang Diyos ng Israel. Pagkatapos ay tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi,
Nahahabag ako sa napakaraming taong ito, sapagkat 3 araw na silang sumasama sa akin at wala silang makain. At hindi ko nais na paalisin silang gutom, baka himatayin sila sa daan.
At sinabi sa kanya ng mga alagad, "Saan tayo kukuha sa ilang na lugar ng sapat na tinapay upang mapakain ang ganito karaming tao?" Sinabi ni Jesus sa kanila,
Ilang tinapay mayroon kayo?
Sinabi nila, 7 at ilang maliliit na isda. Iniutos niya sa mga tao na umupo sa lupa. Kinuha niya ang 7 tinapay at ang mga isda. Nang siya ay makapagpasalamat, pinagputol-putol niya ito at ibinigay sa mga alagad. At ibinigay naman ang mga alagad sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Kinuha nila ang natira sa mga pinagputol-putol at napuno pa ang 7 kaing. Ang mga kumain ay 4,000 lalaki, bukod pa sa mga babae at sa mga bata. Pinaalis na niya ang maraming mga tao. Sumakay siya sa isang bangka at nagtungo sa nasasakupan ng Magdala.